Okay na? Let's go. Hello, mga ka-Bryan Suba Vlog!
Tara.
Sige, tara. Yung ano mo, yung motor. Dapat malapit. Oh, hindi mo. Hindi ba siya malayo?
At ayan, tutuloy na kami sa aming lakad. May aso pa ron. <laughs> Yan po. Medyo gurol yung daan namin kaya makuha yung camera. Yan, nasa dam na kami. Pinutol ko lang sa parte kasi nga, wala doon sa pulong ko na mahaba, hindi magandang tingnan eh. Aakyat na kami ng dam. Yan, aakyat na kami ng dam at tatawid dito sa tulay. Maganda-ganda tong dam na to, ang taas. Nakakalula, medyo nakakatakot. Ay, sa wakas nakatawid din. Na, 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 na. <laughs> Dan, mas may magurol kasi daan, kaya medyo kaganto yung camera mo, yugyog. Ayan, baba na tayo po sa curve. Ayan ang paganda naman simbahan. Yan, ganda po. Ayan, ganda, paakyat na papunta na tayo doon sa highway. At aakyat sa highway. May gurol na naman ang daan. Ay, may konting humps.
Okay. Ayan, dito na tayo sa highway. Punta sana ako di pero mamaya na lang. Tuloy pa rin na kami. Medyo malayo-layo pa. Ay, ito, nakabaling na rin kami dito sa kuwan ng highway. Gilid. At dito, meron ulit ako kaming tatawiran na tulay. Ayan na, nasa tulay na kami. Ayan, tulay. Ngayon, gurol na naman ang daan. <laughs> Medyo malayo rin na pinuntahan namin na to. Di ko kuan. Medyo nakakainip na rin tong paglakbay namin na kuan. Pero masaya. Eh, kumurol na <laughs> naman tong daan ko. Ay! Ay, rugo, nag-blurred. Ayan. Nandito na ako malapit sa kuan, ano to? Intersection ng kuan at sa gilid ng simbahan ng San Miguel. Ganda ng likod ng kotse, oh. Ayun pa, oh. Maliit. Ayun na naman, gumurol na naman ang daan. <laughs> Gurol-gurol. Ang ganda ng kotse. Tiis-tiis lang tayo, mga kabra. <laughs> Makakarating tayo sa paroroonan natin.
Ha. Yan, malapit na po tayo sa papuntahan natin. Ay, yan na. Ayan ang Cebu. Cebuana. <laughs> Yan na. Ayan, ayan. Na malapit-lapit na. Ayan, okay. Sige, mamaya.
Okay.
Parang kasama ito sa ATM. Ano? Pero mukhang di naman mag-check kasi aalis. Ayun, ang daming sakay sa loob.
Eto na, Ate Takumi, tinanggap ko na yung pera na pinadala mo.
Sige, labas na ako.
Thank you po.
Thank you. Ayan. Okay na. Nakakuha na ako kay Ate Takumi yung one. Na-withdraw ko na sa Cebuana.
Okay, thanks for watching.